Sambote ng Incon ang ating kasama. With, syempre di mawala yung bonfire.
Init oh.
Ayan. Yeah. Sa isa sa pinaka-beautiful beach in Subic, Zambales. Nandito tayo para umiscape muna.
Para para mambabae kami, ayun yung dalawang babae.
<laughs> Oh, si Raul.
Hindi, hindi, tutok mo doon sa babaeng natin dito tayo.
Nasaan?
Yan.
Ah, yun. <laughs> Naglalakad na dalawa.
Yan, yan, yung isa namin, crush namin. Ayun, dito kami.
Ayan. Loko talaga ito kasama ko. Ito si Brylan. Ayan, si Brylan.
Sabi ko na totoo.
And
Dumitutok sa magandang view.
<laughs> saan magandang view?
Yun, naglalakad.
Ayun. <laughs>
Naulap.
So we are here to scape muna, to relax and makapagpahinga sa work. Escape muna rin sa toxic na lugar dahil sa mga taong da hihilahin ka nila talaga pababa. Ida-down ka talaga nila. So yun lang, bye and God bless guys. Ingat tayo palagi.